Hala? Wala nang intro-intro ito. <laughs> Dahil ito na yung, yung uh, pinakagrabe sa mga grabe. Grabe talaga. <laughs> Dito nyo lang po mapapanood sa channel natin itong uh, grabe sa pinakagrabe. Sabi ko, wala nang intro-intro. Itong si Kuting, tinira niya si Kokak mismo sa kalsada. <laughs> Totoo po yan. At yan ay mamaya natin babalikan dahil may mga uh, issue tayong pag-uusapan. Huwag kayong mag-alala. Pati litrato, original na picture, yung tinira niya sa kalsada itong si Kokak, ay mag-ilalagay ko dyan sa screen yung litratong yan. Mamaya na po yan, ha? <laughs> Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Pero sana, basta mamaya na natin yan. Ipapakita ko po mismo dito sa, dito sa screen mismo makikita nyo yung uh, picture. Imaginin mo sa public places or sa public place, kalsada, tinira ni Kuting itong si Kokak. At makikita nyo yung pil na pil ni uh, Kuting. At habang tinitira ni Kuting, lalong lumulubo ang butod ni Kokak. Mamaya na po yan. Maging yung picture, sabi ko nga, ilalagay ko dyan. Okay. Maiba naman po muna tayo. Dahil dito po sa mga scammer, muna ang pag-uusapan. <laughs> Dahil dalawang video po yung uh, inilabas ni Maharlika. Oh. Bakit ba Mister Verana, pati yung kay Maharlika ay, uh, ay uh, pinakikialaman mo? Dapat po lang po nasasawsaw ako rito. Dahil napakarami po ng mga gustong manira kay Maharlika, abay lumabas na po ang totoo. Na ito palang M J Quiambao na ito. Ah? Na isa ring naninira kay Maharlika, Aba, lumabas! Nandiyan sa video ni Maharlika. Hindi ko na po ipapanood dito sa inyo. Sabi ko nga po, alam nyo naman po yan dahil nakapalo kayo, nakasubscribe kayo kay Maharlika. Panoorin nyo po yung video ni Maharlika ngayon. Yan palang M G M G na yan. Quiambao na yan ay mayroon din po palang foundation. Yan. Dahil dyan sa foundation niya na yan, aba ay sunod-sunod pala dati yung mga ipinadala ni Maharlika na mga pira dyan sa kanyang foundation kuno. Tapos ngayon, ganyan nyo sisiraan si Maharlika. Abay, hindi po pwede to. Kailangan suma- sumausaw na ako rito. <laughs> Ayan. See? Tingnan nyo. Nandyan po. Pinakita lahat ni Maharlika yung mga itinulong ni Maharlika sa kanya, yung ipinadala ni Maharlika sa kanya, na sunod-sunod yan na tulong dyan kay M J Quiambao na yan. See? Ang kapal ng mukha mo para tirahin mo, para kalabanin mo si Maharlika, ay talagang patay gutom ka. Yan ang sinasabi ko. Talagang mapatay gutom ito. Lumabas na pagiging patay gutom nitong mga ito. Tapos, sinulsulan pa nitong abogadang pangit na ito na magdemanda daw, na hindi muna niya inaalam yung totoong mga nangyayari. Basta na lang siya mag-advise na idemanda raw si Maharlika. Itong pangit na abogadang bobo na ito. Ayan. <laughs> Ayan. Ah. Dahil yan, anong napala ninyo dahil sa mga paikis-ikis ninyo doon sa Australia? Yan ang napala ninyo. Yung paghaharang ninyo kay Maharlika. Nagpapakamatay kayo, haharang-harangin si Maharlika at saka si Harry Roque doon sa bangag-bangag nila, ay hindi nyo alam pala, hindi nyo na-anticipate, abay bubulwak itong mga pana ito, itong mga pag, pagiging scammer ninyo. Oh, ngayon, isa pang lumabas. Ah, isa pa itong lumabas. Itong si Alpotirang Jasmine na patutot na ito, ay mayroon din palang foundation ito na piki.
Ang ibig pong sabihin ng peke, hindi po nakaregister yan sa Security and Exchange Commission. Ibig sabihin, pagka hindi nakaregister yan, peke yan. Pero tuloy-tuloy ang uh, pangungulikta niya, ang paghihingi niya ng abuloy, itong uh, si Patutot na Jasmine na ito, na Alpotera, ha, diyan sa mga kung sino-sinong tao, at milyon-milyon ang nakukolekta. Pero malamang dito ngayon, sa ibinulgar ni Maharlika, abay, mag-iisip na yung mga magbibigay sa iyo ng abuloy. Buhay ka pa, inaabuluyan ka na. Putya naman. Di ba? Grabe ka. Grabe yung pan mo. Yang ka, ka-iskamiran mo. Mga scammer po lahat ng mga ito. Yang mga kumakampi dyan kay Alpotera, lahat po yan mga scammer. Ah. See, ngayon, itong Joey na ito, kumampi. Kinakampihan ninyo yung mga scammer na ikaw na ulik baka? Ah, sos! Mariosep! M J, ang dami palang ipinadala, oh, mga kababayan, ang dami palang ipinadala si Maharlika. Ngayon, nakita nyo, nagyabang na si Maharlika. Hindi lamang nagyabang, ipinakita na niya yung totoo. Ha? Yung mga tinulungan ni Maharlika, tingnan nyo, walang sinasabi yan si Maharlika. Pero ngayon lumabas pala na milyon-milyon pala ang itinulong ni Maharlika sa mga taong nangangailangan. See, na, milyon. six point five million ang naitulong niya sa mga taong nangangailangan. See? Tingnan nyo yan, ha? Tapos gaga-, gaganyan ninyo. Ay samantalang kayo yung mga patay gutom, yung sinasabi ko mga hampas lupa, mga patay gutom, mga diputa, mga patutot pa kayong lahat. Di ba? Tapos, sumali pa itong si Banat By, ha? Na ipaglalaban daw niya ng patayan itong scammer na Jasmine na patutot na ito. Tingnan nyo, sinunog kayo ni Maharlika. Sunog kayong lahat. O, tingnan, pansinin nyo yung kilay ni, ni Banat By na yan. Sunog yung kilay. O, para sinunog ni Maharlika lahat. O. Ito ring ulik ba nito, sinunog din yung, uh, yung, uh, ano to? Yung malagubat na <laughs> singit nitong si ulik ba nito. Nung masunog, abay lumabas yung bilat nito na talagang mukhang sunog talaga, parang inihaw na <laughs> ito. Ay, ah.
six point five million. Recorded yan. Ha? Tapos ngayon, ngayon, lumabas kayo kung sino talaga yung mga patay gutom. Ha? Kayong lahat na kumakampi kay Alputirang patutot na ito, na Jasmine na ito, mga patay gutom kayo. Kasama na itong abogadang uh, pangit. Ha? Pangit. Pangit na. Bobo pa. Ah, saan ka pa? <laughs> Ay, ay, nako. Ah, ah, di ba? Ayan na, lumabas na. Pero, ah, tika ah, baka kasi sabihin nyo na, na nagpi-fake news na naman ako. Ah. Aha. Pag-uusapan din po natin, itong si Gwen Garcia. Ah, abay, tatakas na! O tumakas na nga ba? At uh, ay, kawawa naman yung uh, kwan nito, alaga nito. Te, tan, uh, te, tingnan mo, tatlong alaga nito nga builit. Tapos, tatakas ka. Magutom yung mga builit mo. Ah? Jesus, Ginoo ko. Ito na ha, pakinggan nyo. Tatakas na. Ay sapin-sapin na kaso inabot ito. <clears throat> Isa ring scammer. Itong Gwen Garcia na ito, scammer. Sapin-sapin ang kaso. Tapos, ayan, tatakas na. Ito, abogado niya nagsabi ha. O, ayan.
Na mismo ang tumatayong abogado ang former governor ng Cebu na si Gwen Garcia na ang kanyang kliyente ay aalis tungong Amerika.
Oh.
Sa kabila na ito ay may mga kaliwat kanang kasong nakabinbin pa sa D I L G at sa mababang hukuman. Ganun pa man, ang uh, pinapalabas dito ng abogado nitong si Gwen Garcia ay wala naman daw probable cause ang mga nasabing kaso na isinampa dito sa kanyang kliyente. At ang lahat ng mga ito daw ay pawang kasinungalingan at paninira lamang sa kanyang kliyenteng si Gwen Garcia. Ganun pa man, mula sa ating nakuhang impormasyon ay posible pa rin makalabas ng bansa itong nasabing former governor dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin po bumababa ang warrant para sa nasabing former governor. Ganun pa man, ay uh, hindi pa rin maipaliwanag, no, kung bakit tila mabagal ang pag-usad ng kaso dito kay Garcia sa kabila na ito ay wala na sa pwesto. Ganun pa man, ang uh, marahil ang tanging uh, dahilan ano, kung bakit ay hindi pa rin po umuusad ng formal ang mga nakabinbing kaso, no, dito kay Garcia ay dahil una, ito ay kapartido ng ating Pangulo Marcos.
Yun!
Kung maalala, no, noong eleksyon ay itinakwil nito ang uh, dating Pangulong si Rodrigo Duterte at lumipat sa administrasyong Marcos. At alam din natin lahat, no, na itong si Garcia po ay uh, matalik na kaibigan itong uh, si First Lady Liza Marcos.
Ayun!
Kumbaga ay uh, malakas pa rin po, no, ang kape itong si Garcia sa administrasyon sa kabila na ito ay wala na sa pwesto.
O, tama na yan. Tama na. Ang mahalaga doon, yung uh, ang daming, uh, ang dami niyang uh, panito, ang dami niyang kaso sapin-sapin.
Ako po si Po ako pinilit.
At ito, ha? Ito ang matindi. Yung utang niya sa H S B C, sa Hong Kong Shanghai Bank ah, Corporation, na ah, ilang billion dollars yun. Wala ito. Talagang tatakas. Wala na. Ay, kawawa naman ang boylet nito. De. Magutom. Dalhin mo na, sama mo lang sa Amerika kung doon ka magtakas. Para sa ganon tuloy ang ligaya ni Gwen. <laughs> Grabe itong mga immoral na ito, no? Sobra. At uh, sige po, bago ko po ipapakita rito yung picture uh, ni uh, Kuting na tinira niya si Kokak sa public places or public place na mismo sa kalsada na maraming nakakakita. Ay pasadahan ko lang po muna itong kumakalat na balita na di umano, kasi hindi ko pa, hindi man naman po ako eksaktong nakapanood doon sa sinasabi ni Madam uh, Honeylet na yan daw po yatang bahay nila ay uh, ibibinta. Okay. At uh, hanggang doon lamang po yung uh, aking alam na ibibinta raw po. Ngayon, Ay baka naman po, hindi ko alam kung uh, kung papaano po ang bintahan niyan. At uh, doon po sa aking mga kaibigan dyan sa Davao, baka meron na mga, kung mga kaibigan dyan sa Davao nakakakilala sa akin, baka naman po pwedeng uh, alamin nyo nga po kung uh, magkano yung eksaktong uh, bintahan ng bahay na yan. Pero again, ito po ay nabalitaan ko lang at napanood ko lang dyan sa mga ibang vlogger na binibinta nga raw. Pero sabi ko nga po, hindi, wala po akong uh, personal knowledge dyan. Ngayon, kung totoo man po na binibinta na nga po yan, ay uh, baka naman po, po pwedeng bigyan nyo ako ng feedbacks doon sa, sa mga naka, nakakaalam dyan or uh, direkta na nakakakilala na pwede niyong pagtanungan kung magkano po ang bahay ni P R R D na yan. Ano po, at uh, kasi naintindihan po natin yung sinasabi raw na rason daw kung bakit binibinta, ayun ba namang uh, parang uh, hindi na raw kaya ni uh, Madam Honeylet yung pumasok pa sa bahay dyan, na kung saan ay dyan sila nag, uh, tumira na matagal, oo nga naman. Tapos yung kanyang asawa nandoon nakakulong na walang kasiguraduhan kung uh, yan ay uh, uh, kung ano pang mangyayari dyan sa kasong yan. So, pil, na, mapipil po sigurado ng mga tao nakapanood yan na talaga namang uh, masakit nga po yon. Sino ba naman yung uh, yung uh, makakatiis nung papasok ka sa bahay mo na nandyan lahat yung alaala? Di po ba? Napakasakit yun. Sobra. So maaari nga po nga ganun ang kwan, which, which sinabi naman talaga na kaya bibintayan dahil hindi na raw po kaya ni Madam Honeylet na tingnan or pasukin yung bahay na yan dahil uh, yun, natural na doon lahat ng alaala. Masasayang alaala mo, tapos ganun ngayon ang nangyayari. Napakalungkot na uh, nangyayari ngayon. Ay, to- totoo naman. So ngayon po ay uh, dahil nga po dyan, ay uh, baka naman po, po pwedeng feedbackan niyo ako kung sino man po ang nakakaalam yung eksakto magkano po ang kwanyan. Ang halaga po ng bahay na yan ay uh, baka naman po pwedeng feedbackan niyo ako at uh, at uh, Hindi, hindi ko po, hindi na po, hindi na po importante rito kung magkano. Ang importante lang po dito, natural, malaman natin yan kung uh, magkano yung eksakto. Pero hindi po ako nagtatanong kung magkano eksakto dahil kung uh, pag-aaralan ko pag-aaralan ko pa kung kaya ko hindi. Hindi hindi na po hindi na po natin pinag-uusapan diyan yung halaga. Basta ang sinasabi ko, alamin niyo lang po kung magkano. At uh, siyempre, nandoon naman kayo, lubos-lubosin niyo na ilang square meter po ba yan. Yon, ganun lang po. Ilang square meter at kung uh, magkano ang kwan. So baka naman po pwede niyo ang feedbackan. At uh, yan, yan naman po ay uh, pwede nating uh, ngayon kung sasabihin po ninyo na uh, plano ko rin tumira sa Davao, hindi po. At uh, hindi ko na po ma-occupy lahat yan. Kung sakali po bibilhin natin yan, ay di, uh, hindi natin, ah, marami po, marami po tayong paggagamitan dyan. Kung sakali. At uh, pwede nating i-develop pa. At uh, ewan ko, or gawin natin na yung uh, uh, tawag dito. Siyempre lagyan natin yan ng uh, kung ano yung kasaysayan. At uh, pwede nating uh, ipagamit doon sa mga estudyante. Halimbawa gustong, uh, gustong basahin lahat yung mga nakapaloob diyan, halimbawa yung kasaysayan ng bahay na yan, kasaysayan ng ating Pangulo. At uh, dyan po ay magagamit po ng ating mga estudyante yan. At uh, makikita po nila kung uh, uh, na talagang uh, itong si President Duterte ay uh, hanggang sa umalis na lang sa pwesto, yan pa rin yung kanyang bahay kumpara dito sa mga cabinet secretary ni Bangag ngayon na mansyon ang mga bahay. So ang ibig ko pong sabihin dito ay imulat po natin yung ating mga, uh, mga kabataan. Papasyalin po natin dyan ng libre na wala na pong, uh, wala na po silang babayaran at i-develop pa natin ng kaunti. At lahat po ng detalye ay atin pong aalamin at isusulat po natin dyan sa kasaysayan. At uh, yun po. Yun lamang po at uh, gusto ko lamang pong malaman kung magkano. Ano po? At uh, salamat po doon sa mag, uh, magbibigay ng feedback sa akin. Ngayon, bago po natin ibigay yung, uh, ipapakita rito yung picture ni uh, ni uh, Kuting na tinira niya, kinubabawan niya sa harapan ng uh, public place, public places, sa kalsada pa mismo, itong si Kokak Butod. Ayan.
Ayan po ha, iwas na po kayo dito sa mga kidna, ay, mga kwan, mga scammer. Yan, kung to, kung yan ay uh, legal naman daw yung uh, kwan ito, legal naman daw itong uh, foundation ni M J Quiambao, legal naman daw yan. Pero nakakasiguro kayo, magdo-donate kayo dyan, nakakasiguro kayo na pantulong din sa, sa kung anong programa yan? Hindi po. Diyan yan sa dalawang inaalagaan niyang matatanda na senior citizen na biyanan niya at saka nanay niya. Ah, see? Oh, ito naman kay Kwan, uh, Alputirang Patutot na Jasmine na ito, ay mayroong foundation daw na peke. Ay, nilabas na lahat ni Maharlika. Sino, kaya, kaya sunog na sunog kayo. Ikaw naman na abogadang gaga, bago ka mag-advise, ay alamin mo muna ang istorya. O, ngayon, ah, marami pa, marami pang ibubulgar si Maharlika. Ah, kita nyo, di ba? Hindi na na kailangan ipakita. Pinakita na ni Maharlika yung mga amount ng itinulong niya sa ating mga kababayan na kailangan tulungan. Nagkakahalaga na po ng six point five million pesos ang naitulong niya. O kayo, nakatulong kayo ng ganyan? Puro kasi daldal kayo. Puro kayo foundation, foundation na kayo ang lumalamon ng mga animal kayo, mga mapagsamantala kayo. Gagamitin nyo pa si President Duterte sa kahayupan at kaanimalan ninyo. Oh. Ito pa itong siyang bastos pa na ito, na kuting na ito. Hindi ko alam kung, uh, kung uh, ano ang tinira nito. Bakit kung anong nakain nito at tinira niya. Dinapaan niya talaga. Itong si uh, Kukak, ta, ito na po yung ito na po yung picture nila. Ayan po, yan. Yan, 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 yan. Nakikita nyo sa screen. Ayan po. Yan. Tingnan nyo ang kabastusan. See? O, ngayon, sasabihin nyo na na, fake news ako. Ah, anong fake news dyan? O, ayan, si Kuting, dinapaan niya si Palaka. Tingnan nyo yung butod ni Palaka. Ang laki na ng butod. Dahil tinira nga ni Kuting sa kalsada. Ayan! O, ngayon, kontento na kayo. O, yan ang sinasabi ko. Anyway, hindi na po tayo magtatagal dahil magpaparap, magrarapol pa ako doon sa John Verana Vlogs dahil uh, dalawang araw na po ako hindi nakapag-raffle doon at uh, ngayon ay uh, twenty thousand na po yung uh, kanilang uh, mapapanalunan bawat isa sa kanila dahil dalawa po yung ating bubunutin doon. Ano po? At uh, umaasa ako yung pagtaas ko kahapon sa inyo ng bato ay umaasa akong uh, darating na sa inyo yung uh, Swerteng walang katapusan. Ayan po. At uh, salamat. At doon po sa mga kaibigan at kaninyo, kamag-anak ninyo, ipapanood ninyo ito, yung video ko na yung itinaas ko yung bato. At ipasubscribe nyo na rin po para sa ganun ay mapasama rin po sila doon sa swerteng walang katapusan. Maraming salamat po at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.